Yan, thank you so much talaga sa inyo mga kababayan sa hindi nyo pag-skip ng ads. Ayan, salamat. At sa ating sponsor na mababait, Ma'am Redemption Sidiki. Ayan, thank you ma'am sa patuloy pagsuporta at sa pagtulong sa paggawa ng aking bahay. Ayan. At sa susunod na linggo, ah, ano na to, marami nang maiba dito mga kababayan kasi nga mga trabaho na tayo at mayroon ng mga materyales at pwede na, pwede nang lipatan kung sakali mga kababayan. At yung C R na lang yung tatapusin ko. Pag natapos yan at may tubig, pagkabit tayo ng tubig, ay yun na po, pwede na tayo dito tumira. Ay, yung ilaw, pahuli na lang yung ilaw. Hindi pa ginawa ng electrician kasi busy pa po siya. Sabi niya bukas daw. Pero Pasko na, malapit na magpasko, baka sa ano na to magawa, sa li-, liwas na or sa katap-, pagkatapos ng Pasko. Ayan, thank you so much po mga kababayan at magandang araw po sa inyong lahat. Merry Christmas.
Gwapo lagi.
Likuran na dito.
Dos na.
Yan, magandang hapon po mga kababayan. At yung jamb natin ay tapos na pong napinturahan, yung window jamb. Ayan na po, ang pintura ko dyan is white. Ayan. Lahat po ng bintana ay napinturahan na. Kasi sa twenty-six, ah, kakabitan na po ito ng sliding window. Ayan. Ito na po yung resulta niya mga kababayan. Maganda po siya pag, ayan o, white. Ayan, may white na po siya dyan. Tapos yung molding niya sa gilid is white din. At yan, papalitan ko yan ng color white. Itong red na molding. Para pantay po sila. Ayan na po mga kababayan. At nakapag-abang na din ako ng P P R pipe para sa ating water supply. At ito na po, at walang available na plain elbow. Sa mga bilihan, kailangan ko pang bumili bukas. Mamaya, ah, bukas or mamaya doon sa Matanaw. Ayan na po yung nagawa ko yan para yan sa sink, yung drainage. Yan na po yung sa tubig, supply, sa water supply. At dito sa, nakabili na po ako ng fusion machine. Ito po yung nabili ko mga kababayan, no? Ayan. Bumili ko ito para po ito sa uh, preparasyon natin. Ang mahal po mga kababayan, four thousand six hundred. Inco po yung brand. Ayan, no? Ito yung dito din. Ayan. Uh, kabit na ako dito. Kaso walang available na plain elbow. Kaya hindi matapos. Tapos sana to ngayon. So wala tayong plain elbow. Bukas na lang po mga kababayan. At Merry Christmas. At dalawang araw na lang po. At magpapasko na. Ayan. At yung mga bintana natin, may ayun na yon, ginawa na. Yung pintuan, ginawa na din. Ang hindi pa nagawa, yung jamb. Ayan. Pinatungan ko muna ng semento para mo straight. Ayan, gagawin ko yan pag ano na, sa liwas ng Pasko siguro. Yung septic tank, hindi nagawa. Kasi yung gumawa nito, ah, hindi nakapa, hindi pumunta ngayon. Ayan. Papakyaw ko yan ng tricky. Diyan. Yan po yung ano mga kababayan, update. Ayan, maganda na tingnan yung ano natin. Maganda nang tignan yung uh, window jamb natin kasi ano na, may kulay na.
Yeah. Yung nakaubos tayo ng dalawang maliliit na lata or yung can. Yan. Thank you mga kababayan. At yan, thank you so much talaga sa inyo mga kababayan sa hindi nyo pag-skip ng ads. Ayan, salamat. At sa ating sponsor na mababait, Ma'am Redemption Sidiki. Ayan, thank you ma'am sa patuloy pagsuporta at sa pagtulong sa paggawa ng aking bahay. Ayan. At sa susunod na linggo, ah, ano na to, marami nang maiba dito mga kababayan kasi nga magtrabaho na tayo at mayroon ng mga materyales at pwede na, pwede nang lipatan kung sakali mga kababayan. At yung C R na lang yung tatapusin ko. Pag natapos yan at may tubig, pagkabit tayo ng tubig, ay yun na po, pwede na tayo dito tumira. Ay, yung ilaw, pahuli na lang yung ilaw. Hindi pa ginawa ng electrician kasi busy pa po siya. Sabi niya bukas daw. Pero Pasko na, malapit na magpasko, baka sa ano na to magawa, sa li-, liwas na or sa katap-, pagkatapos ng Pasko. Ayan, thank you so much po mga kababayan at magandang araw po sa inyong lahat. Merry Christmas.